Motor ni customer ayaw gumana ang kanyang signal light. Sinubukan na nila ito ng bagong switch pero ayaw pa rin umilaw ng signal light. Basic lang ito at kung baguhan ka pa lang sa pangungulikot ng motor ay swak sa'yo ang video na to. Bago tayo magpalit ng pyesa ay mahalaga na ma-troubleshoot muna natin kung ano ang sira. Dito sa bandang ulo ng kanyang motor, hanapin lang natin itong socket ng kanyang switch. Kumuha ng test light at i-clip ito sa negative or body ground. Dito sa kanyang socket, hanapin lang natin itong brown na may white stripe na wire. Habang naka-on ang ignition switch, subukan natin i-test ito at dapat umiilaw ito. Kapag umilaw ito, ibig sabihin may supply na pumapasok papunta sa kanyang switch. Pero sa case na to hindi siya umiilaw kaya sunod na i-check natin ay ang kanyang flasher relay. Ayan, binaklas ko muna ang harapan para mahugot natin ang kanyang flasher relay dito sa bandang ibaba. Ito na ang kanyang flasher relay. Kinalawang at nabali na ang kanyang pin at naiwan sa kanyang socket. Since hindi na natin magagamit itong kanyang socket, kaya putulin na lang natin to. Binalatan ko na ang wire ng kanyang flasher relay. Meron tayong wire na red with white stripe at brown with white stripe. Itong brown with white stripe, ito yung wire dito sa itaas na tinest natin kanina. Para ma-check naman natin itong wire na red with white stripe ay kumuha lang ng test light, ikabit ito sa negative or body ground at i-on natin ang ignition switch, dapat umilaw ito. Meron na pala akong hinandang socket terminals para sa ating flasher relay. Dito sa kanyang flasher relay may makikita tayo na letter B at saka letter L. Itong wire na red with white stripe ay ilagay natin sa letter B at saka itong wire na brown with white stripe ay ilagay natin sa letter L.
Ayan, nailagay ko na siya. Sunod na gagawin natin ay dito tayo sa bandang itaas ng kanyang motor. E-test natin ulit itong wire na brown with white stripe kung may positive supply na ba ito galing sa kanyang flasher relay, na siyang supply ng ating signal switch papuntang signal lights bulb. Ayan, umiilaw na siya. Ikabit na natin itong kanyang socket at subukan na natin pailawin ang kanyang signal lights. Basic lang po ito at sana may natutunan kayo. Hanggang dito na lang at maraming salamat sa inyong panonood.